Magandang umaga, mga ka-Space Time, Kuya Christian here. Tayo ay nandito sa loob ng Hinagdanan Cave, isa sa maraming karst formation sa Bohol Geopark, ang kaisa-isang UNESCO Geopark dito sa buong Pilipinas. Sa likod natin, ito ay isang stalactite galing sa taas ng kisame ng kuweba. Paano ba nabubuo ang mga stalactites tulad nito? Pag mayroong biyak sa loob ng limestone at pinasok ng groundwater, nagkakaroon ng reaction with the calcium carbonates, naiipon siya doon sa cracks, na sa unti-unti, from one small drop, nagpe-precipitate out yung calcium carbonates from the solution, lumalaki na lumalaki, humahaba siya ng humahaba over periods of thousands or probably hundreds of thousands of years. Nakikita niyo yun? Nagdugtong yung stalactite, stalagmite galing sa sahig. Ang mabubuo natin ay isang column, isang karst column. Ito yung mga primary features na makikita natin sa loob ng kuweba na ito. Huwag hawakan dahil ito ay sensitibong mga bato.
Para sa mga dagdag na video tulad nito, i-like at i-follow kami.